Nakarinig ka na ba ng mga constructions na sobrang engrande na mahirap ipaliwanag gamit ang lohika? Mga monumentong itinayo na misteryosong bumagsak o nagtatago ng mga lihim na sinusubukan pa ring ipaliwanag ng agham. Binanggit ng Biblia ang ilan sa pinakakahangahangang mga gusali sa kasaysayan. At bawat isa sa kanila ay may dalang nakatagong misteryo, isang nawawalang mensahe o isang katotohanan na kakaunti ang nangahas na alamin. Sa videong ito, magsisimula ka sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa pamamagitan ng lima sa mga pinakahindi kapani-paniwalang biblikal na mga konstruksyon at ang mga itinatagong lihim nito. Ngunit manatiling alerto, ang huli sa listahan ay magiging hamon sa lahat ng inaakala mong alam mo na. Handa ka na bang tuklasin ang mga misteryo na nagbubuklod sa pananampalataya, kasaysayan at arkeolohiya? Pagkatapos ay maghanda dahil kung ano ang susunod ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa nakaraan at hinaharap. Simulan na natin. Ang pinakadakilang mga konstruksyon sa Biblia. Naisip mo na ba kung ano ang magiging itsura ng paggawa ng isang dambuhalang barko kung walang makabagong teknolohiya? Walang crane, walang dekuryenteng lagari. Gamit lamang ay kahoy, kalyadong kamay, at hindi matitinag na pananampalataya. Ganyan ang ginawa ni Noah. At pagkaraan ng mga siglo, ang kanyang kwento ay nagpatuloy na umintriga sa mga scientists, archaeologists, at sa mga naniniwala sa imposible. Inihayag sa atin ng Biblia na sa panahon ng matinding pagkasira at kaguluhan sa lupa, pumili ang Diyos ng isang tao para sa isang misyon na tila imposible. Ang magtayo ng napakalaking kanlungan upang iligtas ang kanyang pamilya at mga kinatawan ng bawat uri ng hayop mula sa isang pandaigdigang baha. Kung ilalarawan ang eksena, tinanggap ni Noah ang banal na utos na ito. Nagsimula siyang magputol ng kahoy, mag-ukit ng mga joints at magdisenyo ng mga compartment. Nakakapagod ang trabaho. Mga dekada ng pagtatayo sa ilalim ng nakakapasong araw, nahaharap sa pangungutya, pagdududa at pasanin ng responsibilidad para sa pangangalaga sa nilikha ng Diyos. Ngunit ang arko ay hindi isang simpleng bangka. Ang mga sukat nito ay napakalaki. Humigit kumulang 450 feet ang haba, 75 feet ang lapad at 45 feet ang taas. Para bigyan ka ng ideya, ito ay halos kasing laki ng isang modernong cargo ship. Lahat ay gawa sa kahoy na gopher at pinahiran ng aspalto upang malabanan ang tubig. Ngayon isipin mo ito. Paano nagawa ni Noah ang gawaing ito nang walang mga advanced na kagamitan? Paano niya inayos ang mga hayop sa loob ng arko? At higit sa lahat, may baha ba talagang kayang takpan ang mga bundok? Mitolohiya o katotohanan?
Sinusubukang sagutin ng agham. Ang mga geologist at historian ay nakahanap ng ebidensya ng isang napakalaking baha sa rehiyon ng Mesopotamia. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na libu-libong taon na ang nakalilipas, ang isang malaking sakuna ay maaring nagpalubog sa malalaking lugar na naging sanhi sa tradisyon ng isang pandaigdigang baha. Ngunit ang namumukod tangi ay ang diumano'y pagtuklas ng mismong arko. Noong 1959, isang Turkish pilot ang lumipad sa Mount Ararat at nakilala ang isang formasyon na kahawig ng katawan ng barko. Mula noon, sinubukan ng iba't ibang mga ekspedisyon na kumpirmahin kung naroon ang mga labi ng sasakyang dagat ni Noah. Ang ilang mga misyon ay nakahanap ng mga petrified na piraso ng kahoy at maging ang mga geological na estruktura na kapareho sa isang malaking barko. Ngunit ang tanong ay nananatili, ito nga ba ay arko ni Noah? Ito ay pinagdedebatehan pa rin ng science. Samantala, nananatiling hindi natitinag sa pananampalataya. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng isang lungsod na napapaligiran ng malalaking pader na napakakapal at kahanga-hanga na tila hindi madaanan. Isang kuta na itinayo upang mapaglabanan ang anumang kaaway na nagpoprotekta sa mga naninirahan dito mula sa anumang panlabas na banta. Ang mga pader na ito ay hindi kayang gibain ng battering rams, mga pampasabog o mga makinang pangdigma. Gumuho ito dahil sa isang bagay na mas misteryoso. Ang tunog ng mga trumpeta at sigaw ng pananampalataya. Ito ang kwento ng Jericho, isa sa pinakamatandang lungsod sa sangkatauhan at ang tagpo sa isa sa pinaka-misteryoso at kontrobersyal na mga pangyayari sa Bibliya. Isang pangyayaring napakapambihira na sumasalungat pa rin sa lohika at nagbibigay intriga sa mga siyentipiko at istoryador. Pero nangyari ba talaga ito? At higit sa lahat, ano ang masasabi ng agham tungkol sa kahanga-hangang pagguhong ito? Ayon sa mga ulat sa Bibliya, ang Jericho ay isang lungsod na mapagkakanlungan na protektado ng mga pader na napakataas at matibay. Anupat ang anumang pag-atake ay tila imposible. Para sa mga Israelita na gumala-gala sa disyerto sa loob ng 40 taon, ang pagsakop dito ay tila isang imposibleng hamon. Ngunit ang Diyos ay may plano, isang plano na sumalungat sa lahat ng kilalang mga estratehiyang militar. Nakatanggap ang Israeli Army ng kakaibang utos. Magmartsa sa paligid ng lungsod isang beses sa isang araw sa kumpletong katahimikan sa loob ng 6 na araw.
Walang atake, walang armas, tahimik na martsa lang na tila naghihintay sa hindi nakikitang senyales. Sa ikapitong araw, tila may ibang nangyari. Pitong paglalakbay sa paligid ng lungsod, mga trumpeta na umaalingawngaw sa himpapawid, at pinag-isang sigaw mula sa lahat ng tao. At pagkatapos, bigla at hindi maipaliwanag, gumuho ang mga pader. Hindi sa pamamagitan ng mga makinang pangdigma, hindi sa mga predictable na lindol, ngunit sa pamamagitan lamang ng tunog. Kung iisipin, pwede ba yon? Paanong ang isang simpleng martsa at ang tunog ng mga trumpeta ay magpapabagsak ng gayong napakatibay na pader? Sa buong 20 siglo, sinimulang imbestigahan ng mga arkeologo ang Jericho sa paghahanap ng mga sagot, at doon naging mas interesante ang kwento. Noong 1950s, ang British archaeologist na si Kathleen Kenyon ay nagsagawa ng isang detalyadong paghuhukay sa rehiyon at gumawa ng isang nakakagulat na discovery. May mga guho nga ng isang malaking pader na tila biglang gumuho. Ngunit ang pinakanakakagulat na bahagi, ang ebidensya ay nagmungkahi na ang mga pader ay gumuho mula sa loob palabas. Ito ay isang bagay na ganap na hindi karaniwan. Karaniwang kapag ang isang lungsod ay sinalakay, ang mga pader ay nawasak mula sa labas dahil sa mga pag-atake. Ngunit sa Jericho, ang pagguho ay tila nagmula sa loob. Ito ay kasabay ng ulat ng Biblia. Ang mga pader ay hindi pinabagsak ng mga puwersa ng tao, ngunit sa pamamagitan ng isang bagay na mas malaki. Ngunit paano kung may natural na paliwanag para sa kaganapang ito? Iminumungkahi ng ilang mananaliksik na maaaring isang lindol ang tunay na dahilan ng pagguho. Sa katunayan, ang Jericho ay matatagpuan sa isang geological fault at ang mga pagyanig ay medyo karaniwan sa rehiyon. Ang ideya ng lindol ay maaaring magbigay kahulugan sa pangyayaring ito. Kung hindi dahil sa isang mahalagang detalye, paanong nahulaan ni Joshua at ng mga Israelita kung kailan talaga mangyayari ang lindol? At higit pa, paano ito nangyari ng eksakto sa sandali ng pagtunog ng trumpeta at sigaw sa digmaan? Kung ang lindol ang responsable dito, kung gayon kailangan nating tanggapin ang halos imposibleng pagkakasabay nito. Maaari bang ito ay isa sa mga kaso kung saan nagtatagpo ang agham at pananampalataya? Paano kung bumagsak ang Jericho dahil sa isang pangyayaring hindi natin maipaliwanag? Isang bagay ang tiyak, ang kwento ng Jericho ay nananatiling isa sa pinakadakilang misteryo ng biblikal na arkeolohiya.
Ngunit humanda ka dahil ang susunod na istruktura na ating tutuklasin ay mas mahiwaga at mapaghamon. Isipin ang isang gusali na napakalaki na ang mga dingding nito ay natatakpan ng purong ginto na sumasalamin sa sikat ng araw sa isang celestial glow. Isang lugar na napakasagrado, ito ay itinayo upang tahanan ng mismong presensya ng Diyos. Ito ang Templo ni Solomon, ang obra maestra ng sagradong arkitektura ng Israel. Isang konstruksyon na nababalot ng misteryo, pagpipitagan at kapangyarihan, ngunit paano naitayo ang gayong arkitektural? Ano ang isiniwalat ng arkeolohiya tungkol sa pagkakaroon nito? At higit sa lahat, ano ang tunay na espiritual na kahalagahan nito? Nagsimula ang kwento kay David, ang dakilang hari ng Israel. Nagalab ang kanyang puso sa pagnanais na magtayo ng templo para sa Diyos. Gayunpaman, ang misyong ito ay hindi magiging kanya, kundi ng kanyang anak at kahalili, si Solomon, ang pinakamatalinong hari sa kasaysayan. Ang napiling lokasyon ay hindi nagkataon. Ang Bundok Moriah, isang punto ng enerhiya at pananampalataya, ang mismong lugar kung saan ilang siglo na ang nakalilipas ay halos isakripisyo ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. Isang lokasyon na minarkahan ng mga supernatural at banal na mga kaganapan, ngunit ang pagtatayo ng templo ay hindi lamang isang gawaing pang-inhinyero. Ito ay magiging isang napakalaking proyekto kung saan ang bawat detalye ay may banal na layunin. Ang mga batong ginamit sa pagtatayo ay tiyak na inukit, pinutol, at inihanda malayo sa lugar ng pagtatayo. Isang kahanga-hangang detalye, walang tunog ng mga martilyo o kasangkapan ang narinig sa lugar alinsunod sa utos ng Diyos. Ito ay nagtataas ng isang nakakaintrigang tanong. Paano naging posible na ilipat ang mga higanteng bloke ng bato, magkasya ng perpekto at magtayo ng monumental temple nang hindi gumagamit ng maingay na mga kagamitan sa mismong site? Ang mga cedar ng Lebanon, isa sa pinakakilalang kahoy noong panahong iyon, ay dinala mula sa malalayong lupain. Ang sagradong aroma nito ay kumakalat sa hangin at ang paggamit nito ay hindi lamang aesthetic kundi isang simbolo ng royalty at koneksyon sa mga banal. At pagkatapos ay darating ang pinakakahanga-hangang detalye. Ang buong loob ng templo ay natatakpan ng purong ginto. Ang mga dingding ay kumikinang na may celestial na ningning, nililok na mga kerubin, mga palm trees, at mga bulaklak na pinalamutian sa bawat sulok na lumilikha ng isang eksenang lumalampas sa makalupang katotohanan. Ngunit ang tunay na puso ng templo ay isang mas sagradong lugar, ang banal ng mga banal. Doon ang Ark of the Covenant, ang pinakamisteryosong artifact sa kasaysayan, ay nananatili bilang simbolo ng pisikal na presensya ng Diyos sa mga tao. Pagkatapos ng 7 taon ng matinding trabaho, sa wakas ay handa na ang templo.
Ngunit ang nangyari sa araw ng pagpapasinaya nito ay isang bagay na hindi mahuhulaan ng sinuman. Tinipon ni Solomon ang lahat ng tao ng Israel para sa isang hindi malilimutang seremonya. Sa harap ng altar, nag-alay ang hari ng isang malakas na panalangin na humihiling sa Diyos na tanggapin ang bahay na ito bilang kanyang tirahan sa lupa. At pagkatapos ay nangyari, biglang isang maluwalhating ulap ang bumaba at pinuno ang buong templo. Isang nakakamangha, hindi mailalarawang presensya. Ang sumunod ay mas kahanga-hanga. Bumagsak ang apoy mula sa langit sa ibabaw ng dambana, tinupok ang mga hain sa harap ng nagtatakang mga mata ng mga Israelita. Ito ang tiyak na tanda, tinanggap ng Diyos ang templong iyon bilang kanyang sanctuary. Ang mga tao ay lumuhod sa sindak. Sa sandaling iyon, sila ay nasa mismong presensya ng buhay at tunay na lumikha. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento. Ang templo ni Solomon ay mananatiling isang palaisipan sa buong mga siglo. Ang mga lihim nito, ang pagkawasak nito, at ang mga misteryong nakapaligid dito ay umaalingawngaw hanggang ngayon. At humanda ka dahil mas kahanga-hanga at mapaghamon ang susunod na konstruksyon na ating tutuklasin. Isipin ang isang mundo kung saan ang lahat ng sangkatauhan ay nagsasalita ng isang wika. Walang language barrier, walang borders. Lahat ng mga tao ay nabubuhay sa perpektong komunikasyon na nagkakaisa sa iisang layunin upang magtayo ng isang tore na napakataas na abot sa langit. Ngunit ang ambisyong ito, sa halip na ilapit ang mga tao sa Diyos, ay pumukaw sa kanyang galit at pagkatapos ay may nangyaring hindi kapani-paniwala. Ang komunikasyon ay nagkaroon ng pagkakaiba at ito ay hindi na maibabalik at ang mahusay na konstruksyon ay inabandonang magpakailanman. Ngunit ano ba talaga ang Tore ni Babel? Nag-exist nga ba talaga ito? Ano ang masasabi ng arkeolohiya sa kwentong ito? At higit sa lahat, anong magandang aral ang itinuturo sa atin ng pagtatayo na ito kahit ngayon? Sinasabi sa atin ng Biblia na pagkatapos ng malaking baha, ang mga inapo ni Noah ay nagsimulang kumalat sa buong mundo at muling naninirahan sa mundo sa isang panahon. Sila ay nanatiling nagkakaisa, nagsasalita ng isang wika, isang bagay na nagbigay sa kanila ng pambihirang kapangyarihan, ang kakayahang mag-organisa ng walang limitasyon upang sumulong ng walang mga hadlang. Sa ilang mga punto, ang mga taong ito ay nagpasya na manirahan sa kapatagan ng Shinar.
Isang lugar na ngayon ay tumutugma sa sinaunang Mesopotamia. Ngunit hindi lang nila gustong manirahan doon, gusto nilang iwan ang kanilang pagkakakilanlan dito. Gamit ang makabagong teknolohiya para sa panahong iyon, nagsimula silang bumuo ng isang monumental na istruktura. Isang tore na napakalaki, napakaambisyoso, na ito ang magiging pinakahuling simbolo ng pagiging makasarili ng tao. Gumawa tayo ng pangalan para hindi tayo mawala sa balat ng lupa. Genesis 11:4. At kanilang iprinoklama, gusto nilang maabot ang langit. Ngunit hindi lang yon, gusto din nilang hamunin ang kapangyarihan ng Diyos. Ang konstruksyon ay umunlad, ang tore ay tumaas ng tumaas. Ang kapangyarihan ng tao ay tila walang hanggan, ngunit pagkatapos ay namagitan ng Diyos. Naobserbahan niya ang gawain ng mga tao at gumawa ng isang radikal na desisyon para lituhin ang wika ng mga tao para hindi na sila magkaintindihan. Ngayon, kung iisipin ang eksena, humihingi ng bricks ang isang mason, ngunit naiintindihan ng kasamahan niya na humingi siya ng tubig. Sinusubukan ng foreman na magbigay ng utos, ngunit walang nakakaintindi sa kanya. Ang dating pinag-isang proyekto ay naging magulo. Sa ilang sandali, ang construction site ay nagiging pandemonium. Ang dating imperyo ng perpektong komunikasyon ay nagkapira-piraso na. Hindi na magkaintindihan ang mga tao. At dahil sa wala ng koordinasyon, ang malaking tore ay inabandona, nagkalat ang mga builders, kumalat sa buong mundo, at nabuo ang iba't ibang bansa at kultura na kilala natin ngayon. Ngunit nananatili ang malaking tanong, nangyari ba talaga ito? Para sa maraming iskolar, ang Tore ng Babel ay maaaring hango sa ziggurat, isang uri ng templo na may hugis pyramid na karaniwang makikita sa Mesopotamia. Ang pinakatanyag sa mga istrukturang ito ay ang Etemenanki, isang napakalaking templo na itinayo sa sinaunang Babylonia bilang parangal sa Diyos na si Marduk. Ipinahihiwatig ng mga makasaysayang talaan na ang Etemenanki ay tinawag na bahay na nag-uugnay sa langit at lupa. Isang pangalan na tila nahahawig sa layunin ng Tore ng Babel gaya ng inilarawan sa Biblia. Sa paglipas ng mga siglo, ang templo ay nawasak at itinayong muli ng ilang beses bago tuluyang inabandona. Maaari kayang ito ang orihinal na tore na binanggit sa mga banal na kasulatan? Walang tiyak na sagot. Ngunit ang pagkakahawig sa pagitan ng mga paglalarawan ay kapansin-pansin, higit pa sa isang kwento tungkol sa pagkapira-piraso ng wika ng tao. Ang kwento ng Tore ng Babel ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang walang hanggang babala hanggang saan napupunta ang ambisyon ng tao. Maaari bang ang walang humpay na paghahangad ng kapangyarihan at kadakilaan ay humantong sa mga hamon na hindi natin naiintindihan?
At humanda dahil ang susunod na istruktura na ating tutuklasin ay mayroong mas nakakagulat na mga lihim. Isipin mo na nabubuhay ka sa isang panahon ng sakit at pighati. Ang iyong mga tao ay pinalayas mula sa kanilang lupain na puwersahang dinala sa isang banyagang bansa at habang pinapanood ang iyong sagradong templo, ang puso ng iyong pananampalataya ay nadurog. Para sa marami, ito ay magiging katapusan ng kanilang kaugnayan sa Diyos. Ngunit hindi para sa mga Hudyo. Nang bumalik sila mula sa pagkabihag sa Babylonia, nagdala sila ng pangarap na muling itayo ang templo at ibalik ang kanilang pananampalataya. Ang ikalawang templo ng Jerusalem ay hindi lamang isang gusali, ito ay isang simbolo ng muling pagsilang, pag-asa at pagkakakilanlan para sa isang buong bansa. Ngunit paano ginawa itong napakalaking construction na ito? Ano ang naging espesyal dito? At higit sa lahat, bakit ito nawasak sa kalunos-lunos na paraan? Pagkaraan ng 70 taon ng exile sa Babylonia, sa wakas ay pinayagang makauwi ang mga Hudyo. Ang Persyanong haring si Cyrus the Great ay hindi lamang pinahintulutan ang kanilang pagbabalik, kundi nag-utos din ng muling pagtatayo ng templo at tumulong sa pananalapi para sa gawain. Ngunit nang magsimula silang magtayo, nahaharap sila sa isang malupit na katotohanan. Ang bagong templo ay hindi magiging katulad ng kay Solomon. Ito ay mas maliit, hindi gaanong maluho, walang Ark of the Covenant, walang kinang ng purong ginto na tumatakip sa mga dingding nito. Ang mga matatanda na naaalala pa ang unang templo ay umiyak sa kalungkutan. Sa kanilang mga mata, ang bagong istruktura ay tila maputla kumpara sa dating kaluwalhatian. Pero may nangyaring hindi inaasahan. Ang propetang si Haggai ay nagdala ng isang nakakagulat na mensahe. Ang kaluwalhatian ng huling bahay na ito ay magiging dakila kaysa sa una. Haggai 2:9. Ngunit paano ito? Paanong ang isang tila mababang templo ay higit na maluwalhati kaysa kay Solomon? Pagkaraan ng mga siglo, nagpasya si Herodes the Great, isang ambisyosong hari na nahuhumaling sa grandeur, ay nagpasyang palawakin at pagandahin ang pangalawang templo. Ang dating isang maliit na istruktura ay naging isa sa mga kababalaghan ng sinaunang mundo. Ang sukat ng courtyard ng templo ay nadoble na lumilikha ng isang malawak na religious complex, mga haligi ng monumento, at malalaking walkway na itinayo na nagpapahanga sa sinumang bisita. Ang mga bahagi ng templo ay pinahiran ng ginto at puting marmol na nagpapakinang sa istruktura nito sa ilalim ng araw ng Jerusalem. Ang resulta, isang gusaling napakaganda na nag-iwan sa mga peregrino sa pagkamangha. Ang templo ay naging beating heart of Judaismo kung saan nagtipon ang mga tao upang manalangin, magsakripisyo at hanapin ang presensya ng Diyos. Sa templong ito, pinalayas ni Jesus ang mga mangangalakal at gumawa ng nakakagulat na propetikong pahayag.
Wala ni isang bato dito ang maiiwan, lahat ay babagsak. Mateo 24:2. Isang propesiya ng pagkawasak na sa kalaunan ay matutupad. Noong 70 AD, kinubkob ng Roman Empire ang Jerusalem bilang tugon sa unang Jewish Revolt. Pagkatapos ng mga buwan ng brutal na pakikipaglaban, sinalakay ng mga Romano ang lungsod at sinunog ang templo. Sinasabi ng mga ulat sa kasaysayan na ang ginto ay natunaw sa apoy at tumulo sa pagitan ng mga bato, na humantong sa mga sundalong Romano na lansagin ang bawat bahagi ng templo upang mabawi ang mahalagang metal. Nang matapos ang lahat, walang natira kundi mga guho. Ang naiwan ay isang piraso ng istruktura, ang West-Western Wall, isa sa mga huling labi ng kadakilaan ng templo. At sa parehong oras, isang paalala ng sakit ng pagkawala. Ngunit ang kwento ng templo ay hindi nagtatapos dito. Ang templo ay ang lugar ng presensya ng Diyos kung saan nag-aalay ang mga tao at humihingi ng kapatawaran at patnubay ang mga tao. Ngunit may nagbago, si Jesus ay nagdala ng isang rebolusyonaryong mensahe. Ipinahayag niya, "Sirain ang templong ito at itatayo ko itong muli sa loob ng 3 araw." John 2:19, hindi lang tungkol sa mga bato at pader ang sinasabi niya, kundi tungkol sa sarili niya. Ang tunay na templo ay hindi na isang gusali, ang Diyos ay mananahan sa puso ng mga tao. Ngayon isipin mo, kung nais ng Diyos na manahan sa iyo, handa ba ang iyong buhay upang tanggapin siya? Hayaan ang pagmumuni-muni na ito na manatili sa iyo. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.